Ang mga fans ng Petro Gazz Angels matapos mapabalitang lilisanin na ni Coach Koji Tsuzurabara ang Petro Gazz. Ayon sa report ng spin dot P H, mayroon silang source di umano ayaw magpakilala na parang tuluyan na nga siyang aalis. Dagdag pa ng isa pang mapagkakatiwalaang source, na nagsabing ito ay isang biglaang desisyon ng coach na magbitiw. Matatandaang sa kakatapos lang na two thousand twenty-four to two thousand twenty-five All-Filipino Conference, natulungan niya ang Petro Gazz Angels na makuha ang kampeonato. Bago nito, natulungan niya rin ang Petro Gazz na makasampa sa podium finish dahil nakuha rin nila ang third place noong two thousand twenty-four All-Filipino Conference at sixth place naman para sa Reinforced Conference sa parehong taon. Nasungkit din nila ang two thousand twenty-four P N V F Champions League laban naman sa Cignal H D Spiker. Si Koji Tsuzurabara ay isang Japanese volleyball coach. Maliban sa Pilipinas, nakapag-coach na rin ito sa bansang Taiwan at Vietnam. Kinuha naman ng Petro Gazz si Coach Koji noong January two thousand twenty-four. Ang tanong ng ibang volleyball fanatics, ano ang dahilan ng kanyang pagbibitiw? Dahil kasalukuyang ginaganap ang P V L on Tour. Paano na kaya ang Petro Gazz Angels?